Ang taong nasa isip mo ngayon ay pakiramdam na nasasakal. Habang ikaw ay natutulog, iniisip ka ng taong ito. Literal na. Hindi niya mapigilang huminto. Ang katahimikan sa gabi ay pinupuno ng iyong mga alaala. At hindi lamang ito. Nostalgia, ito ay isang halo ng sakit at pagnanasa. Siya ay nakararamdam ng pagsikip ng puso sa bawat alaala mo, ngunit wala siyang lakas ng loob na aminin ito. Sinabi niya na gusto niya ng espasyo, ngunit ang talagang kailangan niya ay isang tulak. Hindi niya gustong mawala ang taong nagparamdam sa kanya ng sobra, ngunit hindi niya alam kung paano ito haharapin. Ang pag-ibig para sa iyo ay nag-aalab sa loob niya, ngunit sinusubukan niyang baliwalain, patahimikin ito, na parang iyon ay posible. Ang totoo, bawat hindi na sinabi niya ay isang depensa laban sa nararamdaman niya. At alam mo ito dahil napansin mo na ang mga kontradiksyon na iyon. Nararamdaman mo. Noong umiwas siya ng tingin, noong naging kakaiba ang usapan. Lahat ng ito ay paraan niya para itago kung ano ang nararamdaman niya talaga. Hindi mo iniisip ito. Ikaw ang nasa gitna ng lahat ng ito. Samantala, ang taong ito ay nagkakatuwaan sa ibang bagay. Lumalabas siya, tumatawa. Nagtatangkang maging masaya. Ngunit bawat tawa ay isang paalala ng kung ano ang tunay na ipinapakita mo. Walang sinuman ang makakapuno ng espasyo na iniwan mo. Bawat taong lumalapit ay isang paalala na hindi sila ikaw. At ito ang nagpahirap sa kanya. Siya ay natatakot. Takot na buksan ang sarili at matuklasan na hindi ka na nakaramdam ng pareho. Takot na mawala ang nag-iisang bagay na nagpapaalala sa kanya na buhay pa siya. Kaya, sa halip na ipaglaban ang koneksyon, siya ay lumalayo, umaatras, at nagmamasid sa iyong buhay mula sa malayo. Samantalang ikaw, sa kabilang banda, ay sinusubukang maintindihan kung ano ang nangyayari. Ikaw ay nagtatanong kung ikaw pa rin ba ay nasa isip niya, kung mayroon pa rin bang nararamdaman para sa iyo. Ang masakit na katotohanan ay nararamdaman niya pa rin. Ngunit hindi yon nagbabago sa sitwasyon. Siya ay mananatiling paralisa, umaasa na may magbago. At ikaw? Nagpapatuloy ka pa rin sa paghihintay ng senyales. Manatiling tahimik habang ang oras ay lumilipas at ang taong ito ay lumulubog sa mga di nasabing damdamin. Nagkaroon ka na ng lakas ng loob antes, ngunit ngayon ay nakulong sa isang bula ng kawalan ng katiyakan. Ang taong ito, sa lahat ng kanyang mga kontradiksyon, nais talagang lumapit, ngunit Lumiliit sa harap ng posibilidad na maging mahina. Naalala niya kung paano mo siya tinitingnan, kung paano siya hinahaplos ng iyong mga salita. Bawat pangungusap mo ay umalingawngaw sa loob niya tulad ng isang alingawngaw, ngunit ngayon ay tanging kawalan na lang ang natira. Iniisip niyang magkita kayo. Mga plano ng biglaang pagkikita, masasayang alaala. At mga dialogo na hindi na mangyayari. Tuwing sinusubukan niyang ilabas ang paa mula sa kanyang komportableng lugar, mas nakakatakot na mga bagay ang humahawak sa kanya pabalik. Parang may di nakikitang tanikala na nagnanais niyang manatiling nakakulong sa takot. Sa mga pinakamahihinang sandali, nakalipas na ang mga oras na sumusulat siya ng mga mensaheng hindi niya naipadala. Naisip na niya ang perpektong pagpapakumbaba upang humingi ng tawad, ngunit ang pagmamalaki ang pumipigil sa kanya na gumawa ng kahit ano. Alam niya na nagkamali siya, na mayroong potensyal para sa isang kahanga-hangang bagay, ngunit hindi niya alam kung paano maaayos ang lahat na nalagas. At ang katotohanan ay tinitiis niya ang katahimikan na ito. Ikaw ang pag-isip na pumipigil sa kanyang pagtulog. Ang larawan na nakikita niya kapag pinapikit ang mga mata. Ang taong ito ay hindi ka makalimutan, ngunit wala siyang lakas para bumalik. Sa kaibuturan, alam niyang mas marami kang nararapat. Naririnig mo ang isang tao na hindi nag-atubili, na hindi natatakot. Alam niyang kailangan niya ng tapang para magbukas. Ngunit mas malaki ang pagdududa. At ito ang pumipigil sa kanya. Samantala, dumadaan ang oras. Nabubuhay ka sa iyong buhay, ngunit ang iyong isipan ay bumabalik pa rin sa kanya. Samantala, patuloy ang routine ng taong ito, ngunit lagi siyang may isang paa sa loob ng kwento mo. Patuloy ang mundo, ngunit ang koneksyon niyo ay parang isang nahihilang lubid, malapit ng maputol. Maaaring parang may pagtatapos sa pagitan niyo, ngunit alalahanin mo, ang kwento ay hindi nagtatapos ng ganito. At alam mo ito. Napansin mo na. Meron pang iba. At masakit iyon dahil ang katotohanan ay kayong dalawa ay parehong nakastock sa parehong pahina, hindi alam kung paano ipihit ang susunod. Ang taong nasa isip mo ngayon, siya ay nais maging malamig. Mas ang katotohanan ay ang pag-ibig para sa iyo ay nasusunog sa loob. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising na iniisip ka. Sinusubukan niyang magpakali, pero hindi niya magawa. Gumugugol siya ng mga oras sa pag-scroll sa mga social media, tinitingnan ang iyong mga post at pakiramdam ang bigat sa kanyang dibdib sa tuwing nakikita kang masaya nang wala siya. Miss na miss ka niya. At, kahit walang lakas ng loob na aminin, ikaw ang taong gusto niyang makasama. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Pero ito ang pinakamalaking kasinungalingan na sinabi niya. Ang totoong kailangan niya ay harapin ang kanyang mga takot. Ikaw.
Ang nag-iisang nakakita ng higit pa sa panlabas, pero ito ang nagpalito sa kanya. Natakot siya na, kasama ka, kailangan niyang maging totoo, at ito ang nagpapanik sa kanya. Napansin mo na ba ang kontradiksyon sa kanyang mga salita? Sinasabi niya isang bagay, pero ang kanyang mga kilos ay iba. Sinasabi niya na gusto niyang mag-concentrate sa sarili, habang sa kagiliran niya, umaasa pa rin siyang nandyan ka pa rin. Habang sinusubukan niyang magpatuloy, pakiramdam niya na ang isang bahagi niya ay nananatiling nakatali sa'yo. At alam mo ito dahil napansin mo ang pagbabago sa kanyang tingin kapag pumasok ka sa silid. Napansin mong kahit wala ka sa abot, ang kanyang mga mata laging naghahanap sa'yo. Ang pakiramdam na mayroong nag-iisip sa'yo. Kahit hindi ito sinasabi, ay totoo. At hindi mo ito ini-imagine. Samantalang siya ay umaalis kasama ang iba, sinusubukang punan ang mga puwang ng kababawan. Ngunit, sa bandang huli ng araw, ang katahimikan ay sumisigaw ng iyong pangalan. Sinusubukan niyang makalimot, nagsusumamo na okay lang ang lahat, pero hindi. Ang mga gabi ay mahaba at mabigat ang pag-isip. Naalala niya kung paano mo siya tinitingnan, ang sandali na magkasama kayong tumatawa. At bawat tawa na naririnig niya mula sa iba ay hindi pareho. Ang taong ito ay inisip na kasama ka. Ang taong nagsabi na hindi pa handa. Iniisip niya kung papaano ka bibitbitin ang kanyang mga pinamili, gumagawa ng mga plano para sa hinaharap, at ang takot na hindi maging sapat para sa iyo ang lumalamon sa kanya. Natatakot siya na kapag talagang nalaman mo kung sino siya. Sa likod ng maskara, hindi mo magugustuhan ang makikita mo. Nakakatakot ito para sa kanya. Kaya habang naghihintay ka, siya'y nababaon sa isang walang laman na rutina. Gumising, magtrabaho, uminom, umuwi at maramdaman ang iyong pagkawala. Ang buhay niya ay naging isang walang katapusang siklo. Alam niya na dapat ay kumilos siya, ngunit ang pride ang nagpipigil sa kanya, nagpaparalisa. Marami na siyang nasulat na mensahe para sa iyo. Marahil higit pa sa iyong inaakala. Bawat pagsubok na kumonekta ulit ay nasasakal ng takot. Pakiramdam niya ay isa siyang tanga. Dahil wala siyang lakas ng loob na maging tapat. Ang nararamdaman niya para sa iyo ay totoo, tunay, ngunit ang kawalan ng kumpiyansa ang patuloy na nagpaparalisa sa kanya. Ang takot sa pagtanggi ay nadarama. Pinapanood ka niyang humiwalay at alam niyang nagkamali siya, ngunit hindi pa rin siya naghanap ng sagot. Ikaw ang kanyang sukatan sa iba, alam niyang walang makakalapit. Ang pakikipag-flirt sa club, hindi mahalaga. Ang kasamahan sa trabaho, walang kwenta. Walang sinuman ang nagpaparamdam sa kanya tulad ng ginagawa mo. Samantala, ikaw ay patuloy na naghihintay.
Tinitignan mo pa ang cellphone, iniisip pa rin siya at tinatanong kung nararamdaman niya rin ba yon. At nararamdaman niya. Ang totoo ay mahal ka ng taong ito, ngunit hindi niya alam kung paano sabihin yon pagkatapos ng matagal na katahimikan. Siya'y kinakain ng kalituhan at sakit ng hindi alam kung paano bumalik. Alam mo na yon. At ang katotohanang ito'y nananatili sa ere. Kahit walang resolusyon. Ang taong hindi mo matatanggal sa isipan ay nasa kalagitnaan ng pag-isip tungkol sa iyo. Totoo. Siya'y nagigising at, bago ang anumang bagay, ikaw ang unang tao na pumapasok sa isipan. At bago matulog, ang iyong imahe ang huling nakikita niya. Totoo ito. Hindi siya makatakas dito. At kapag dumating ang gabi, lalo na bandang tatlo hanggang apat ng umaga, siya'y nagpapadala sa tukso na kunin ang cellphone at tingnan ang iyong mga larawan. Hindi para magpadala ng mensahe, kundi upang magpakalunod sa mga alaala mo. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo. At maniwala ka, kasinungalingan iyon. Ang talagang kailangan niya ay lakas ng loob. Lakas ng loob para harapin ang mga bagay. Sente. Para aminin na naapektuhan mo siya sa isang paraan na hindi niya inaasahan. Lumampas ka sa ibabaw, naging diretso ka, at iyon ang nagpatakot sa kanya. Yung pag-uusap niyo. Yung akala mo normal lang. Pero nagbago ang lahat. Tinamaan mo ang mga sugat na itinago niya. Sa lahat. Ang mga salita mo ay patuloy na umiikot sa isip niya, mga alaala na hindi nawawala. Hindi siya handa para harapin ito. Sa kasalukuyan, sinusubukan ng taong iyon na punuin ang isip niya ng ibang mga bagay. Lumalabas siya, nagpa-party. Nagpapakalunod sa alak, tawa at mga walang kwentang bagay. Pero sa pagdating ng gabi, at yakapin siya ng kalungkutan, napagtatanto niyang hindi ito epektibo. Lahat ng pagsisikap ay nawawala. Ang katahimikan ng bahay niya ay sumisigaw ng pangalan mo. Inisip na niya na kasama ka. Siya na nagsabing hindi tamang panahon. Nakikita ka niya na nasa sofa ng bahay niya, nagigising sa tabi niya at ipinapakilala ka bilang espesyal na tao sa pamilya niya. Pero nagtatago siya sa likod ng takot. Takot na hindi sapat. Takot na matuklasan mo ang katotohanan sa likod ng maskarang suot niya. At habang tumatakas siya sa kanyang mga damdamin, kinakain siya ng mga pagdududa. Samantalang, nandyan ka, namimiss mo siya, naghihintay ng isang palatandaan. Alam mong iniisip ka niya, hindi ba?
Yung pakiramdam na may nagmamasid sa iyo mula sa malayo. Siya yon, walang duda. Nakaramdam na siya ng pagkakasala. Alam niyang hindi siya naging patas sa iyo. Alam niyang iniwan ka niyang walang sagot pero hindi niya maiwasan. Natakot siya at ngayon hindi alam kung paano bumalik sa buhay mo. Sinubukan na niyang magsulat ng mga mensahe. Mga limampu. Binura niya lahat. Dahil naisip niyang mahina ang mga yon, o baka dahil hindi kinaya ng pride niya na maging totoo. Ikinukumpara ka niya sa iba. Yung babaeng nanliligaw sa bar. Wala siyang kislap mo. Yung kasamahan niya sa trabaho na nagpakita ng interes. Walang laban. Wala ni isa na tulad mo. At ito ang nagpaparamdam sa kanya na nakaipit siya sa walang katapusang siklo. Ang mga salita mo ay patuloy pang umaalingawngaw. Iniisip niya. Nalash putol-putol. Ang iyong ngiti, ang iyong mga mata. Sa bawat sinabi, ang paraan kung paano ka komportable. Sa katahimikan na magkasama. Ang mga sandaling iyon ay matindi ang dating sa kanya. Ang buhay niya ay naging isang monotony. Gumising. Trabaho. Magkunwaring maayos ang lahat. Bumalik sa bahay. At alalahanin ka. Masamang tulog. At lahat ng ito ay inuulit ng parang isang madilim na siklo. Iniisip niya kung ano ang magiging hitsura ng isang kaswal na muling pagkikita ninyong dalawa. Iniisip na kumatok ka sa kanyang pintuan, na magkaroon ng lakas ng loob. Na pumunta sa iyong lugar. Sa lahat ng mga pantasyang iyon, laging nauwi ka sa kanyang mga bisig. Pero ang katotohanan ay iba. Ang takot sa pagtanggi ang nagpaparalisa sa kanya. Natatakot siya na nag-move on ka na, na nakahanap ka ng iba na may lakas ng loob. Na hindi niya nagawa. Tuwing iniisip ka niya, meron siyang pait na nararamdaman sa kanyang dibdib na hindi nawawala. Ang katotohanan ay malinaw, alam niyang nagkamali siya. Kinikilala niyang ikaw ay totoo, isang natatanging koneksyon. At nasasayang niya ang oras sa pagsubok na kalimutan ka, sa pagtatangkang kalimutan ang inyong pinagsamahan. Ang pride ang isang nagpapanatili sa kanya. Patuloy niyang tinitingnan ang kalangitan. At iniisip ka. Nakikinig ng mga kanta na nagpapaalala sa iyo at iniiwasan ang mga lugar na nagdadala ng iyong alaala. Umaasa siyang may nararamdaman ka pa rin para sa kanya. Na naghihintay ka sa isang senyales ng kapalaran para makuha ang lakas ng loob na wala siya. Nararamdaman niya ang pagmamahal para sa iyo. Ang tanong ay hindi niya alam kung paano ito ipahayag matapos ang matagal na pananahimik. Habang nagtatagal, ang oras ay hindi tumitigil. Ang mga pagkakataon para magkita muli.
ay naglalaho. Alam niya ito, pero kahit na ganon, nananatili siyang hindi kumikilos. Pinapanood ang kanyang buhay mula sa malayo. Nais magkaroon ng lakas ng loob. Takot na takot na mawala ka sa kanya ng tuluyan. At walang ginagawa para iligtas ang maaaring mangyari. Ang taong ito ay nakakulong sa damdamin para sa iyo. Hindi isang lumipas na yugto. Ito ay totoo. Hindi ka niya maalis sa kanyang isipan. Kahit pa kung nagkukunwari siyang hindi mahalaga. Gabi at araw nagkakasama, pero ang iyong imahe ay nandyan pa rin, nakatatak sa kanyang isipan. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay gising, inaalala ang mga sandaling pinagsamahan niyo. Binabalik-balikan ang mga ngiti at mga titig na pinagsaluhan. Siya ay ngumingiti mag-isa at, kasunod nito, nararamdaman ang kirot sa kanyang dibdib. Hindi niya malimutan kung anong meron kayo. Ngunit hindi rin niya magawang mag-ipon ng lakas ng loob upang muling mabawi ang espasyo sa pagitan niyo. Sinabi niyang kailangan niya ng distansya. Isang mahusay na naensayong kasinungalingan. Ang tunay na kailangan niya ay harapin kung ano ang kanyang nararamdaman. Takot ang pumipigil sa kanya na magbukas at aminin na ikaw lamang ang nagpaparamdam sa kanya na buhay siya. Sa likod ng malamig na harapan, mayroong apoy na sinusubukan niyang patayin, ngunit hindi niya magawa. Napansin mo ito, hindi ba? Naramdaman mo nang siya ay lumayo, ngunit kasabay nito ay nakita mo ang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. Hindi ka nag-imagine. Ang taong ito ay nagdaramdam ng wala ka, ngunit ang dangal ang dahilan kung bakit pinananatili niya ang distansyang siya mismo ang lumikha. Sinasabi niya ang isang bagay, ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, kumikilos siya sa kabaligtaran. Hinahanap-hanap ka ng taong ito. Para bang may isang bahagi sa kanya ang nawawala. Sa katahimikan ng gabi, kapag humuhupa na ang mundo, tinitignan niya ang cellphone, nag-aalangan at pagkatapos ay sinusukuan ang pagpapadala sa iyo ng mensahe. Isang labanan sa kanyang kalooban. Gusto niya, ngunit sa parehong oras ay natatakot siya na hindi ka makaramdam ng kaparehong damdamin. Nakikipag-date siya sa iba, sinusubukan punan ang kawalan. Ngunit walang maikukumpara sa iyo. Bawat tawa, bawat usapan ay tila pababaw. Kapag kasama niya ang iba, ang isip niya ay naroon sa malayo. Iniisip kung gaano kadali at tunay kapag kasama ka niya. Inaalala niya ang huling beses na magkasama kayo, ang pag-uusap niyong tila napaka-intense at puno ng kahulugan. Alam niyang iyon ang naging pagbabago. Hinipo mo siya sa paraang walang sinuman ang nakagawa noon.
At iyon ay kanyang ikinatakot dahil ang lakas ng koneksyon sa pagitan niyo ay nagbunyag ng mga kahinaan na hindi niya nais ipakita. Samantala, humaharap ka sa sarili mong bahagi ng kwentong ito. Nakikita mong lumilipas ang panahon at nagtataka kung kailan niya mapapansin na panahon na para kumilos. Pagod ka nang maghintay at iyon ay masakit para sa'yo. Hindi ba? Ang paraan kung paano natigil lahat ay nag-iwan ng mapait na lasa. Naitanong mo na ba sa sarili mo kung iniisip ka pa rin niya? Ang sagot ay, at ang kumpirmasyong ito dapat ay magdala ng kahit anong klase ng ginhawa. Pero hindi ganoon ang nangyari. Kasi kahit alam mong siya'y abala sa pag-isip tungkol sa'yo, hindi nito binabago ang katotohanang wala siyang tapang pa. Patuloy kang naghihintay, tinutuloy ang araw mo, pero ang isipan niya ay laging nakaugnay sa'yo kahit sa kalayuan. Alam niyang sinasaktan ka niya sa ganitong pananahimik. Pero hindi niya magawa mahanap ang tamang mga salita para sirain ang hadlang na ito. Nakikipaglaban siya sa sarili niyang pride habang ang panahon ay nauubos na. At napapansin mong kailangan na ng pagbabago pero hindi ikaw ang maaaring gumawa nito para sa kanya. Ang masakit na katotohanan ay hindi niya alam kung paano bumalik. Nararamdaman niya ang bigat ng distansya. Pero hindi niya ito maitulak palayo. Ang takot sa kabiguan ang nagpaparalisa sa kanya at ito ang pumipigil sa kanyang magpatuloy. Naging buhay na alaala ka at pinahihirapan niya ang sarili niya dahil dito. Siya nananaginip ng mga senaryo kung saan magkasama kayong muli, pero pagkagising, ang realidad ay nag-iisa pa rin siya. At heto ka, naglalayag sa dagat ng mga katanungan. Habang ang taong ito ay nakukulong sa pagnanais na lumapit at pagkatakot na mabunyag, tinatanong mo kung gaano pa kahalaga ang maghintay. Sa bawat mensaheng hindi ipinapadala, sa bawat palihim na sulyap sa social media, patuloy ang pagdaan ng panahon. At ang pagkakataon na makasama ka ay lumilipas sa kanyang mga kamay habang siya ay nananatiling paralisa sa takot. Alam mo na ito. At ngayon, ang tanong ay, ano ang gagawin mo sa katotohanan ito?